Alright guys, welcome back to my channel, THUNDERJET Vlog. So guys, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Pag-usapan natin ngayon ang nagbabiral ngayon na isang baklang maton na hindi pwede siyang ayaw na ayaw niyang tawagin sir. Kasi nga napakaganda niya daw sa araw na yon at bakit siya tatawagin sir. So ang nangyari guys, itong baklang maton na ito, nung tinawag siya ng waiter na sir, eh nagalit, na insulto. At alam niyo guys, ang ginawa ng baklang maton na ito guys, eh pinarusahan niya, pinatayo niya ng 2 oras. Akalain mo yun guys, kasalanan pa ba ng tao na tawagin siyang sir? Eh lalaki naman talaga siya. Oo nga, nagbihis siya nga ng pambabae. Pero kahit na, wala kang karapatang parusahan ang waiter na patayuin ng 2 oras. Hindi niya kasalanan guys na tawagin siyang sir kasi sir naman talaga, lalaki ka talaga, nagbumihis ka lang ng babae, pero lalaking lalaki, may bitlog ka pa rin talaga. <laughs> So, wag mo namang ano yun talaga yung sarili mo na babae ka talaga kasi nga naman may lawit ka rin eh. <laughs> Baka naman siguro tinawag ka ng waiter na sir kasi baka naman wala kang inabot na tip para sa kanya. <laughs> Alam niyo naman guys na ako nag-waiter din ako dati, maliban sa magandang serbisyo natin sa mga, dapat talaga magandang serbisyo natin sa ating mga kliyente natin, ating mga customer. Dapat talaga magandang service natin sa kanila. Kasi nga, sa totoo lang guys, ang inaantay talaga <laughs> dyan namin dati nung waiter pa kami, yung tip. <laughs> Yung tip talaga is yan. <laughs> Kaya naman siguro tinawag ka ng waiter na sir kasi nga, kung wala ka naman yatang inabot na pang pakonsuelo man lang sa... <laughs> Pero kung Maaga pa lang siguro, nag-abot ka ng tip, eh baka naman hindi lang ma'am or madam or anong itawag sa inyo. Kasi nga naman, naabutan mo na eh. Dapat talaga ano, dapat may common sense ka rin. Kung sinasabi mo sa waiter na walang common sense dahil sa tinawag kang sir, aba may balak ka pang ipatanggal ha. Ang lakas naman ng apog mong baklang maton ka, papatanggal mo pa talaga sa serbisyo yung waiter na yan. Ganito na lang, <clears throat> kung gusto mo talagang tawagin kang ma'am, pagpasok mo pala ng restaurant, eh, sabihin mo na sa kanila, oh, nakabihis babae ako ha, dapat ang tawag niyo sa akin, mama. Ganyan dapat para ano, para hindi naman sumama ang loob mo na tawagin kang sir. Kasi sinabihan mo na sila eh. Doon ka dapat magagalit na sinabihan mo na sila na mama ang tawag sa akin, pero sir pa rin ang tawag sa'yo, eh magagalit ka na talaga. Pero sa totoo lang guys, mali ang ginawa tong baklang mato na to. Napakaganda niya ron ng gabi na yun. Saan? Grabe ka naman. Alam mo, hindi naman talaga kasalanan ng ano, kasi lalaki ka naman talaga. Kahit ano pang pagtatago mo sa palda ng babae, eh, may bitlog ka pa rin talaga. <laughs> Tapos ito namang restaurant na pinasukan, na pinagtatrabuhan ng waiter, eh, humingi pa ng sorry. Hindi nila iniisip yung kapakanan ng trabahador nila o kapakanan ng waiter nila kung napapahiya o ano. So, ang nangyari dun, parang kinampihan pa nila itong baklang mato na to. So guys, tama ba yung ginawa ng ano na yon, yung restaurant na yon? Humingi pa sila ng sorry na ito, na ganyan, na bla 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 bla. Punyemas. Anak ng kabayong bakla. <laughs> So, ito na lang ha. Masasabi ko lang sa'yo, ang kapal naman ng apog mo na ipapatanggal pa sa trabaho yung waiter na yun ha. Ang gagawin mo na lang, yung gaya ng sinabi ko, bago ka pumasok, sasabihin mo na doon na, "Ma'am ang tawag niya sa akin." O kaya naman, bago ka pumasok, magbigay ka na agad ng tip. <clears throat> Panigurado magkakandara pa sa pag-aasikaso sa yung waiter na yan. So, alam mo, nakakainis naman talaga yon, pero <laughs> wala na tayong magawa doon, nangyari na. Kung ako na lang sa'yo doon sa waiter na yon, eh, hindi ka na dapat umalis ka na doon. Umalis ka na doon sa restaurant na pinapasukan mo. Walang kwentang restaurant na pinapasukan mo eh. Imbis na ikaw ang kampihan, dahil sa matagal, alam ko matagal ka na siguro katrabaho dyan sa restaurant yan. Imbis na ikaw kakampihan, eh, parang ikaw patuwang minamasama. So, yun lang guys, ang makomento ko dun sa baklang mato na yun. Huwag ka lang magpapakita sa akin, tatawagin talaga kitang sir. <laughs> Sir, huwag ka naman ganyan, sir. Ipinagmamalaki mo, sir, yung mga na-achieve mo sa buhay mo, sir. Pero kunting diferensya lang, sir, eh, pinapalaki mo na. Ang sabi doon yan eh, don't judge the book by its cover. Pero tingin ko talagang i-judge kita. <laughs> Huwag mo lang ulitin yan ha. Huwag kang umasta kung sino-sino ka eh. Yung iba nga dyan, mas sikat pa nga sa'yo. <clears throat> Yung ating presidente nga eh, pinagsasabihan niya na kung ano-anong masasama pero hindi siya nagalit. Pinabayaan niya lang. Hindi siya tinawag para patayuin ng 2 oras yan sa harapan. Pero ikaw, ambisyosa ka. <laughs> Ambisyoso pala. Sir, huwag naman ganun, sir. Ha? Huwag naman asta na akala mo kung sino ka talaga, ha? Baguhin mo rin yung pag-uugali mo. Ha? Hindi maganda yan sa mata ng media. Ayun tuloy, viral ka. Ha? Tigilan mo yan, ha? Baklang maton ka, sir.